Coco Martin emosyonal sa pagpanaw ng veteran actress na si Jaclyn Jose. Kung may isang artista na talagang naging malapit sa yumaong aktres na si Jaclyn Jose, yan ay walang iba kundi si Coco Martin. Balitang isa si Coco sa mga unang dumating sa bahay ng premyadong veteran actress matapos matanggap ang balitang natagpuan ang katawan nitong wala ng buhay. Base sa nakalap na impormasyon, nakita ng ilang taong nasa scene of the crime na dumating si Coco na kasamahan ni Jaclyn sa kapamilya serye na FPJ's Batang Quiapo. Nagpunta rin daw agad sa crime scene ng isa pang kaibigan ni Jaclyn na si Cherry Pie Picache na kasama rin nila sa Batang Quiapo. Wala pang post si Coco sa kanyang social media accounts tungkol sa pagkamatay ng kanyang nanay-nanayan. Naghihintay pa rin ang lahat ng karagdagang detalye sa pagpanaw ng Cannes Film Festival Best Actress at kung ano nga ba talaga ang naging sanhi ng biglaang nitong pagkamatay. Sa unang lumabas na ulat, posible raw nadulas at nabagok ang ulo ng aktres sa loob ng kanilang bahay na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. May report naman na nahulog umano si Jaclyn sa hagdan. Abangan ang official statement ng pamilya ng aktres at ng SOCO Scene of the Crime Operatives hinggil sa tunay na dahilan ng pagpanaw ni Jaclyn Jose. Samantala, sobrang emosyonal ngayon ang puso ng teleserye King sa nakakabiglang pagyaon ni Jaclyn na gumaganap na Correction Chief Dolores Espina sa Batang Quiapo. Sa isang panayam, sinabi ni Jaclyn ang dahilan kung bakit napapayag siyang bumalik sa ABS-CBN makalipas ang 10 taon. Si Coco, isa sa rason, parang anak ko na yan. Ang una niyang pelikula kasama ako, masahista noong araw. Matagal na, at hula noon, hindi naman kami nag-lose contact. In short, nagkakausap pa rin. Pagbabahagi ni Jaclyn. Patuloy pa niya, ang pakiramdam ng artista, ako ha, kapag hindi ako nakapasok sa soap ni Coco, halimbawa itong Probinsyano na natapos, hindi kumpleto ang pagiging artista ko. May ganong feeling, hindi ko alam ang pakiramdam ng kapwa ko artista. Pero ako, ganon ang pakiramdam ko, anya pa. Naikwento rin niya na paulit-ulit niyang sinasabihan noon si Coco na sumabak na sa mainstream movies pero ayaw daw nito. Sabi ko, di na, ano na, pwede na yan. Meron daw siyang ano, parang mahina ang loob niyang makiharap sa mga stars. Sabi ko, hindi ano lang yan, pare-pareho lang tayo, anya pa. Sa tanong kung ine-expect ba niyang magiging superstar si Coco? Well, hindi ganito kalaki, but I know that he is a very good actor. Alam kong mahusay siya dahil lagi kaming nagsasama sa indie. Samantala, hindi makapaniwala ang mga netizens sa balitang pagpanaw ni Jaclyn Jose na napaulat nitong linggo ng gabi, Marso 3.
Hindi pa isinasapubliko ang dahilan ng pagkamatay nito. Subalit batay sa mga inisyal na ulat, natagpuan itong wala ng buhay sa kanyang sariling bahay sa Quezon City. Nagluksa ang mga kasama sa showbiz industry, lalo na ang mga nakatrabaho ni Jaclyn sa pelikula at telebisyon. Hindi rin makapaniwala ang mga netizens, lalo na ang avid viewers ng seryeng FPJ's Batang Quiapo, dahil sa biglaang pagkamatay ng aktres na napasama rito sa bilang si Chief Espinas.